Sa South Cotabato, arestado ang isang sixty years old na lolo matapos isilbi ng otoridad ang warrant of arrest sa kasong rape. Ang blotter mula kay Joelyn de la Cruz.
Kulong ang isang sesenta anyos na lolo na kinilala sa alias na Tatang, residente ng bayan ng Tupi dahil sa kasong rape. Ikinasa ang operasyon araw ng Sabado, May twenty-four sa Purok ten B San Isidro, Barangay Poblacion. Kabilang din ang sospek sa Most Wanted Persons Region Level. Walang inirekomendang piyansa ang korte sa kaso. Nasa kustodiya na ng two P M P S ang sospek para sa dokumentasyon at tamang disposisyon. Jubilin de la Cruz, IMINDS, Philippines.